Ang mga pampaswerte ay nangangailangan ng tiwala at tunay na paggawa. Ganon din, ang hangarin natin ay malinis at maghintay ng tamang panahon upang tumalab ang ating ginagawang pampaswerte. Sa ngayon po, ang ibabahagi ko sa inyo ay isang pampaswerte na nangangailangan lamang ng nasa loob ng ating tahanan ang mga sangkap. Subalit ito ay napaka-epektibo, lalo na po sa ating wallet. Di tayo mawawala ng pera, lagi tayong suswertihin at maging sa ating hanap buhay at pang-araw-araw na buhay. Simulan na po natin ang ating gagawing pampaswerte para sa ating wallet. Pwede rin po ito sa ating mga lagay ng pera sa tindahan. Pwede din po ito sa ating bag. Kaya ito po, simulan na po natin. Mangangailangan lamang po tayo ng kaunting piraso ng bulak at asin. Ganon din, mangangailangan din tayo ng red pouch na ating paglalagyan. At isang dahon, isa lang pong dahon ng ating pampaswerteng laurel. Ganon din, isang pirasong cloves. At ganon din yung ating ginawang miracle oil. Kung kayo po ay nakapagawa na, kung kayo po ay mayroon. Kahit po sa iba kayo bumili o nakabili o nakagawa nung ganun, basta po miracle oil. Yun pong miracle oil na mabango para makaakit ng swerte kahit po sa mga anong bagay ay maaakit po sila kapag dala ninyo itong ating gagawin na ito na may patak ng miracle oil. Umpisahan na po natin ang pagganap kung paano ito gawin. Kuhanin niyo lamang po ang isang dahon ng laurel, yung pong binanggit ko sa mga sangkap.
Then, sulatan niyo po ito ng tatlong 8. Pagkatapos po natin na masulatan ng tatlong 8 ang dahon ng laurel, kahit po anong side ng dahon ng laurel, maaari po ito. Ay kunin natin ang ating inihandang bulak na katamtaman lamang. Huwag naman po yung sobrang laki. Huwag din naman sobrang liit. At pagkatapos, patakan natin ang ating miracle oil ng katamtamang patak. Hindi kakaunti, hindi naman po marami. Then, balutin natin ang ating laurel na may sulat na tatlong 8. At pagkatapos ay ilagay ang cloves, isang pirasong cloves, at ang ating asin. At saka doon magwi-wish. Magwi-wish din po kayo at hihingi ng gabay sa taas. Kapag po kompleto na ang tatlong sangkap, may bulak na, napahidan na, napatakan na ng langis ng katamtaman, nalagyan na natin ng ating dahon ng laurel na may sulat ng tatlong 8 at saka yung isang clove at ang ating asin. Ito po ay magwi-wish kayo habang ito ay nakabukas pa dahil ito po'y babalutin sa red pouch. Inyo pong i-wish, magdadasal kayo sa ating lumikha ng mga nais ninyong hilingin. At kapag kayo'y tapos na ng inyong panalangin at kahilingan, kayo po, inyo po itong tiklupin ng kahit po paano, basta po hindi lalabas yung cloves at saka po yung dahon ng laurel. Matapos po kayong mag-wish at naitupi na, ito po ay babalutin nyo sa red pouch. Kung wala po kayong red pouch na nakita sa larawan, maaari naman po yung ritasong pula, gagawin ninyong supot o yung square na tinatahi. Basta po maipasok nyo yung ating ginawa. At yan po ay inyo nang ilalagay sa inyong wallet. Kung magsusugal, pwede din po, pero ako po hindi masyadong nag-a-advise sa mga sugal kasi po yan po ay hindi malinis na hangarin. Tukso po kasi yan. Maaari din po yan kung halimbawa nag-aaliw lamang. Pwede po yan gamitin. Kaya lang po ay yung hindi palagi, yung pong paminsan-minsan. At ang talagang gamit po niyan ay pang-akit ng swerte. Ang pang-akit ng mga mamimili, yung pong ating tindahan ay laging maraming bumili.
At pang-akit ng swerte, lagi tayong maganda ang buhay sa araw-araw. Yun po ang talagang purpose ng ating ginawang red pouch na yan. Okay, maraming maraming salamat po. Muli niyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Huwag pa rin po tayong makakalimot sa ating Panginoon sapagkat nasa Kanya po ang tunay na pagpapala. Thank you and God bless.